Na paano ka ba? Ano nangyari sa'yo?
Wala ito, wala ito. Nabangga lamang ako kanina. Tayo na.
Teka lamang.
Sana imbes na ikaw yung matandang empresaryo na lang na yun ang nabunggo at ng matauhan. O di sana ipinasa niya pa kami ni ate. Kakainis!
Ayan, sa'yo na nga muna ito.
Masyado ka namang maalalahanin. Hindi kaya ikay umiibig na sa akin, ano?
Lubayan mo nga ako, Eduardo. Para na lamang kitang kapatid.
Para na lamang kitang kapatid.
Nakakapanindig balahibo.
Ako'y nagbibiro lamang.
Hindi nga nakakatuwa yung mga ganyan mong biro.
Ikay paulit-ulit.
Ngunit kuya, nakakayumot naman talaga yung mga biro mong ganyan. Eh, talaga namang para mo ng kapatid ang ate.
Sandali lamang, Adelina, ha? Ikaw lamang ang aking kadugo dito. Ang aming ina at ama ay magkaiba. Kaya't paano ko siya magiging kapatid? Aber?
Kaya nga't aking winikay para na nga kitang kapatid. Alin riyan ang hindi mo maunawaan, Aber?
Liban na lamang yan. Kung tunay ka nang nabighani sa ate ko. Ah?
Naririnig mo ba ang iyong sarili? Bakit naman ako iibig sa pangit na iyan?
Ako? Pangit?
Napakaganda mo kaya. Parehas tayo. Parehas kami.
Itataas naman ang lipad ng aking mga prinsesa at konting pagpapakumbaba naman.
Napikon.
Likon, ha?
Oh! Sasaktan mo kami? Binilinan ka ni nanay noon, hindi ba? Huwag na huwag ka mananakit ng babae, lalo na ako. Oh.
Subukan mo lamang, Eduardo. Subukan mo lamang talaga.
Oo, aking subukan?
Hmm.
Subukan! Mga uto-uto.
Napakasutil mo talaga, Eduardo!
I am here to inform everyone that the United States military is presently in the process of investigating reports surrounding the alleged Japanese reconnaissance plane that was purportedly sighted this morning in Manila. It is imperative that we ascertain the veracity of these accounts.
Mama, mano po.
Magandang araw ko sa inyo.
Francisco, iwan mo muna kami.
Opo.
Mama, saan niyo po ba nakuha yung tsuper ninyo? Ewan ko ba, hindi talaga magaan ang loob ko sa kanya. Mas gusto ko pa rin po si Mang Juanito.
Oo nga po. Sana hindi niyo na lamang siya pinalis.
At anong pakialam mo sa pasya ko? Bastarda.
At ikaw, Teresita, ang sabi mo sa akin, magtutungo ka sa opisina natin. Kaya kita pinayagang umalis. Pero ni anino mo, hindi nagpakita. Saan ka ba nagtungo?
Mama, patawad po. Ngunit ang totoo po'y pumaroon po kami sa Vaudeville Company ng isang tanyag na impresaryo, kay Ginoong Johnny Duque upang mag-audition. Yun nga lamang po at hindi po kami nakapasa ni Adelina.
Hindi ka na nahiyang ibalita ito sa akin? Pinag-aral kita ng kolehiyo, Teresita. A college education, for heaven's sake, just to gallivant on stage just like your deceitful father?
Mama, batid ninyong pangarap na namin ito noon pa man.
Hindi na bale sa bastardang walang pinag-aralan, doon siya nabibilang. Sa mga babae walang kahiyang sumasayaw sa entablado at nagpapahalay sa mga lalaking may asawa, doon siya bagay. Pero iba ka, Teresita. Paano ka makakapangasawa ng isang ginoong nabibilang sa isang kapitapitagang pamilya kung pupunta ka at papasok ka dyan sa vaudeville na yan? Palibhasa, nasasama ka sa anak ng kirida, kaya ganyan ang inaasal mo.
Mama, huwag niyo na hong idamay ang iba. Nais ko lamang sundin ang nais ng aking puso. At tinatawag kami ng entablado ni Adelina. At hindi namin maaaring hindian yun.
At hindi ko rin papayagan na sirain mo ang maganda mong kinabukasan. Kaya mula sa araw na ito, hindi ka na babalik dyan sa vaudeville na yan. Ngayon pa lang sinasabi ko na sa'yo, Teresita. Putulin mo na yung walang kwentang pangarap mo na yan. Nagkakaintindihan ba tayo?